Hala, himala, merong upload. Pasensya naman dahil busy lang talaga sa buhay-buhay. Pero sabi naman sa inyo, kahit nga gano'n nakakapag-content naman ako. Pero hindi nga lang nakakapag-upload. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Kahit busy nga ako ngayon sa mga bagay-bagay, pinilit ko na talaga makapag-upload dahil baka maitakwil na nga ako ng 56,000 followers ko. Hala, hindi. Sa sobrang tagal ko nang hindi nakapag-upload, hindi ko na rin matandaan kung anong araw pa ba to. Basta ang alam ko lang niyan, umaga niyan, tapos ang almusal namin, ayan, pancake. Alangan naman mag-almusal ka sa hapon. And ayan, speaking of hapon, kahit busy nga ako sa paggawa ng mga promotional videos, ipinilit ko pa rin talaga makapagpintura kahit nga dito lang sa kabilang side. Yung gamit ko kasi na pagpipintura dito sa bahay, sobrang dali lang din i-apply. Kaya siguradong mabilis lang din akong matatapos. Kaya naman hindi rin ako gaanong mapapagod. Pero ate, sinipag lang talaga ako niyang magpintura. Pero ang paglalining ng scotch tape sa mga bagay-bagay na ko ate, hindi ko na ginawa. Sa totoo lang, excited na rin kasi talaga ako na mapinturahan tong buong bahay. Dahil kung makikita nyo naman, bumagay din talaga yung bagong kulay. Gagalingan ko na lang talaga sa pagtansya para nga hindi mapinturahan tong mga gamit na nakadikit dito sa pader. Tapos para mas safe tong TV, nilagyan ko na nga rin ng takip. Tapos ayan, nagsimula na nga rin ako magpintura. Ate, walang halong biro sa lahat ng pagmi-makeover na ginawa ko dito sa bahay. Itong pagre-repaint nga yung hindi ko masyadong naramdaman yung pagod. Dahil na rin siguro sa kulay puti na ngayon dating kulay nitong pader namin. At parang nagsilbi na rin talaga siyang primer. Kaya naman kahit first coating pa lang, ang ganda na ng pagpipintura ko dito sa bahay. Pero syempre, para mas gumanda, hindi pwedeng first coat lang yan, be. Kailangan isi-second coat natin yan. Tapos ang kagandahan pa nga dito sa pinturang ginagamit ko, 5 in 1 na nga siya. Kaya naman pwedeng pwede siya sa mga kahoy, plastic, metal, concrete, o kaya naman pag-repair sa mga nangalawang. Tapos hindi rin siya mabigat sa bulsa dahil wala pa nga 200 pesos yung 600 ml niyan. Hindi rin siya matakaw i-apply, and for your reference, tigdalawang 600 ml nga lang yung nagamit ko sa magkabilang side. O diba, ganun siya katipid, be. Tapos wala ka nang ihahalo dyan na kahit ano. Basta pagdating sa inyo, pwedeng pwede nyo na yung i-apply. At ang pinaka nagustuhan ko talaga dito, odorless na nga siya. Kaya naman kahit may bata dyan sa paligid or baby, toddler, pwedeng pwede. And sa mga nagtatanong kung shiny nga daw ba siya kapag ka natutuyo, hindi po. Mas gumaganda talaga siya habang natutuyo dahil nagiging matte nga siya. Tapos ang ganda pa nitong napili kong kulay dahil ang lamig niya talaga sa mata. Nagmukhang studio tong bahay. Sa totoo lang dati ayoko sa ganyang kulay at gusto ko talaga yung light lang para maliwanag tingnan. Pero be, ang ganda niya pala. Kaya kay Mima na nagsuggest na sana ni light color ko na nga lang daw dahil parang naging magkaparehas yung sahig namin. Eh para sa akin, okay lang talaga siya dahil nagmukhang malinis yung bahay. Kaya siguro kung may papalitan man ako dito sa bahay, yung sahig na lang siguro. Pero sa ngayon, okay na nga muna ako dito sa mga pinagagawa ko. Dahil sa ganda talaga niyan, be, hindi ako para magsisi. Sana nga pagtapos namin makapagpintura, makapagpalitada naman kami. Pero siguro gagalingan ko na muna sa pagpaparinig dito para nga mapansin ng Papa J. Syempre hindi ko naman kaya yon. Pero lahat na ginagawa ko para lang umuo na siya. Sa totoo lang, wala din talaga kasi Kaming alam sa mga ganitong gawain. Pero kung hindi naman namin susubukan, hindi rin kami matututo. Anyways, ayan na nga yung final result ng pagpa-first coating natin. Super dali lang din talagang matuyo niyang pinturang ginamit ko. Pero dahil meron pa nga ako ibang gawain na ginawa, halos hapon na rin talaga ako nakapag second coat. Pero syempre dahil second coat na nga lang tong gagawin natin, medyo mas napabilis. Lalo na nga nung gumamit ako nitong pangdugsong. Mas nakakatagal pa kasi yung paggamit ng upuan dahil syempre aakyat baba ka tapos uusog ka pa. Kaya naman ayan, buti na lang talaga gumana nga yung kakatiting ko na brain cell. And hindi na siya para mahirapan. Sa dali nga lang i-apply ng pintura na to, siguro wala pang 30 minutes tapos na ako dyan mag second coat. And as you can see naman kapag ka natutuyo siya, sobrang ganda talaga. Kaya sa totoo lang, excited na rin talaga akong makulayan tong buong bahay. Pero dahil sobrang dami ko talagang trabaho ngayon, hindi ko yan makuha ng isang araw lang. Pero at least, di ba, kahit paunti-unti, natatapos na din. Ang importante, umuusad na. May nababago na. O siya, ayan, kakadaldal ko. Natapos na rin ako sa pagpipintura. O di ba, masasabi mo naman talaga na sulit yung pagod mo kapag ganyan nga kaganda yung naging resulta. Hoping na sa mga susunod na araw, yung kabilang side naman yung mapinturahan.